Good morning mga idol. Panibagong araw, panibagong umaga ng ating pag-vlog ngayon. Magbablog tayo ngayon mga idol dun sa dati kong ginagawa na matagal nang ginagawa namin. Ayan mga idol, good morning, good morning sa aking mga followers, subscriber dyan. At ito nga, nagre-ready na tayo ng ating gagawin. Shoutout pala sa mga subscriber ko dyan, followers. Shout out dyan sa Bicol, sa Carloto family na lagi nanonood sa aking mga vlog. Kila Ninong dyan sa Binangonan, kumusta kayo dyan? Ninong Jerry, shout out. At yung hinahanap ko hindi ko makita. Yung sinturon pala. <laughs> Mga idol, simula na tayo ng panibagong araw. Tayo nagre-ready na. Gagawa tayo doon sa kabila. Mag-ano pala ako mga idol, magbubong. Tatabasin ko muna yung mga yero doon sa sa kabila. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga yero na tatabasin ko. Ayan muna. Ayan na. Ayan mga idol, ito na yung ating gagawin na. Puputol-putulin natin to. Pag gagawin kong tatlong piraso, 120 cm ang haba. Ito. 12 ang haba niya, 12 feet. Ayan, si yan yan. Yan, siya. Ayan! Saan ka ba? Shout out sa'yo yan. <laughs> Ano, videoan mo ko, be. Kung ano, masugat ka. Masugat ang ano niyan, dulo. Huwag ka masyadong ano mo. Ay, baka may stop mo na. Kasi ito kuya, mamaya dito tayo maghalo. Itong ibang itong ano, iwan ka lang ng isang yero. Sandal mo na muna siguro doon. Kaya mo ba yan? Yung ano nga, yung tatlo, kailangan mo sa tatlo. Ilagay mo na muna doon kaya.
Post mo muna.
Iwan mo doon sa may ano ko. Mo. Tawag mo na ipit agad oh. Naluhulan ko lang, ipit agad eh. Sabay.
Ang ingay naman. Ang init kaya.
Kami ka. Mga sino yung kay Mama? 180?
Alam naman pala niya eh.
200 na? Dapat sinabi mo kay Marco Luquis.
Ah?
Tumaas na sila. Kuya mo muna dyan, kuya. Ayan oh, natapos na natin putulin yung ating mga long span na yero. Pinutol-putol natin sa tatlo, tag 120.5 ang haba, 120.5 ang haba pala mga idol ng ating mga pinutol na long span na yero. Para dyan, ikakabit na natin yan mga idol. At yan eh, binilisan nga lang natin yung ating pag-video dyan kasi medyo mahaba at matagal-tagal nating gagawin dyan. Yan na nga, at umakyat tayo sa hagdan. Katulong ko dyan ang aking anak na si Gerald at ang isa ay si CJ. Eh, mga katulong ko pala mga idol, kung maalala nyo yung mga nakita nyo sa aking mga video, sa aking mga vlog, lahat yan ay mga anak ko. Lahat sila tinuturoan ko kung paano maggawa. Dahil siyempre yan ay para rin sa kanila yan. Dahil alam niyo ba mga idol, pag kayo nagpagawa ng bahay na wala kayong alam, nako, ang laki ng babayaran nyo sa labor.
Kaya dapat yung mga anak nyo, kung marunong din naman kayong magawa sa lahat ng mga bagay na paggagawa tungkol sa bahay, tungkol sa pagkarpintero, lahat-lahat na, pag-electrical, kung marunong kayo, turuan niyo yung mga anak ko para matutuhan nila. Pero yung mga anak ko na yan mga idol ay marurunong yan sa lahat. Kahit na yan mga nag-aaral, at tuwing Sabado Linggo lang kami nagkikita, lahat ng mga ginagawa ko dyan, tinutulungan ko sila, tinuturuan ko sila mga idol paggagawa ng mga motor. Na makikita nyo naman sa aking mga video, sa aking YouTube channel, MarcolokoysMixtv. Nagagawa ko ng motor, yung mga service namin, service ng mga anak ko, lahat yun. Ako lang ang gumagawa. Hindi ko yan pinapagawa sa mga shop ng motor, ako lang. Kahit pag-vulcanize, ako ang gumagawa niyan. Kaya kung lahat ng mga ginagawa ko mga idol, i-video ko lang, naku, napakadami. Kaya lang, minsan hindi na dahil may trabaho tayong iba. Minsan nga, yung mga unang vlog ko sa YouTube, minsan nagbabiyahe tayo, nagda-drive, minsan may ginagawa tayo sa ibang lugar. Kung mapanood nyo mga idol yung mga una kong video sa YouTube, marami yun. Kaya lang medyo napakatagal na nun mga idol. At kung gusto nyo mapanood yung aking mga video sa YouTube, hanapin nyo lang yung aking YouTube channel,
What?
MarcolokoysMixtv, at sa Facebook page, MarcolokoysTV mga idol. At meron pa tayo mga idol page na bago, Bako 28 yan mga idol. Kaso lang kakaunti pa yung ating mga video doon. Iniisip ko pa kung ano ang mga ilalagay ko doon ng mga vlog natin. At medyo matagal na nga tayo nagwa-vlog, kaso lang hindi pa tayo napapansin ni Meta at ni YouTube. Kaya hindi ako nawawala ng pag-asa na kahit na libangan ko lang naman to, okay lang yun kahit hindi tayo ma-monetize. Basta yan, lahat ng mga ginagawa ko nga pinapakita ko sa inyo para mapanood nyo naman kung ano yung mga dapat gawin sa araw-araw nating buhay habang kung tayo man ay may ibang trabaho, yan, gawin natin yan mga idol. Yan, at nagkabit na tayo ng bubong niya mga idol. Yan natin na yan mga idol at yan, ikabit na natin yan. Kaso lang napakanipis nga yung yero na yan. Yan, sarap naman yan mga idol, may iniihaw dito at dumating nga yung aking mga pinsan, yan, mga pamangkin, shout out kay Boboy.
Boy! Boy ka boy.
Yan, pamangkin ko na galing pa sa Makati.
Yan si Lois. Kaway kami.
Yan, si Luis, shout out, pamangkin ko, anak ng aking pinsan.
Boy, mga kasama sa vlog. Pulso lang tinitira namin ito mga idol.
Dito sila at yan ay may Alfonso pa kami
Wow.
Buto.
iniinom dyan. Pero yan, nandidisplay lang yan mga idol.
Ano natira?
Yan ay tira pa yan. Hindi na naman namin iniinom dahil may ginagawa nga tayo.
Nasa mga copyright to eh.
Yan ang ginagawa natin mga idol. At dito mga idol, magagawa tayo ng palupo sa ginagawa nating bubong. Yan po palang ginagawa natin na yan ay Sa ginagawa ko na to ay ito yung Lumi House na na ginubuo natin na medyo matagal-tagal na nga. Dahil sa bira ko nga lang itong magawa sa isang linggo, dalawang beses lang tuwing day off ko mga idol, ito ginagawa ko. Kaya medyo matagal tayong mag-upload ng mga vlog natin sa ating YouTube channel at sa Facebook page natin mga idol. At pagkatapos natin yung mga idol lagyan ng guhit, yung pattern na yan ay ating tatabasin yan, tatabasin ko yan ng grinder. At kabila ng tabas yan mga idol. Ito kasing PVC na ito mga idol, mas matibay ito kaysa sa yung yero na ginagawang pangalulod. Mas matibay yan. Kaya mga idol, tatabasin na natin yan gamit ang grinder. At habang tatabas tayo, shoutout muna tayo sa ating mga followers, mga subscribers. Shoutout kila Lakay TV at kay Dodge Vlog at kay sino pa ba? Marami pa akong mga hindi naaalala mga na mga followers ko dyan. Shoutout sa nagpapagawa pala nitong ano na to, itong Lumi House na to, yung mga ungupahan dito. Ginagawa ko na to. Ito po ay sa amin tong ano na to, ginagawa ko na to. Ito yung upahan lang mga idol ng Lumi. Kaya ko ginawa to. Medyo ano na nga to mga idol, matagal na at yan ay lumipat na sila dyan. Kaya minamadali ko na nga. Kaya lang dahil medyo meron tayong ibang trabaho kaya natatagalan yung pagbubuo natin na yan. Pero okay lang naman yan mga idol, basta mabuo natin yan. Dahil sa atin naman yan ginagawa na yan. Ayan mga idol, medyo mahirap pa magtabas yan at malikabok pa. Ayan, plastic PVC, di na D4 pala yan mga idol. Neltex. Yan, subukan nyo kung makita nyo sa susunod kong upload yan, ikakabit ko na yan dahil hindi ko nga naikabit yan dahil umulan. Umulan yan, tapos nag-flooring pa kami dyan sa baba na yan. Tapos biglang umulan pa rin, buti na lang at may bubong. At yan, sundan na lang ninyo mga idol yung ating mga susunod na vlog sa ginagawa natin na to. At medyo maulan na, umulan nga dyan nung ginagawa ko yun, kaya naputol na yung ating vlog. At susunod mga idol, makikita nyo na yung ating mga ginagawa dyan. At habang may ginagawa pala ako dyan mga idol, shoutout din sa mga nakita nyo dyan sa likod na yan, mga pinsan ko yan, mga taga Manila at dito sila sa bahay na yan, mga kamag-anak ko yan. Shoutout sa inyo dyan, sila sa mga pamangkin ko at sa pinsan ko na nandun sa likod na yan.
At kahit na nga tayo merong mga pumuntang kamag-anak dito sa lugar ko, tuloy pa rin natin ang paggagawa natin yan dahil kailangan natin mabuo. Dahil nga ang paggagawa natin na yan ay tuwing day off lang mga idol, Sabado at Linggo. Minsan nga hindi ko pa ako nakakapaggawa dahil minsan may importante akong lakad. Dahil siyempre hindi lang naman natin yan ang laging ginagawa mga idol. Yan ay sa akin nga, yung mga nakikita nyong ginagawa ko sa aking mga ina-upload, yan ay libangan ko lang. At kaysa sa tayo ay magbayad pa ng labor, yan, ay tayo na lang gumagawa.
Kaway kaway!
At shout out, hanggang dyan na lang ang ating upload, ang ating video mga idol.
Mga taga Makati, nandito, kaway kaway.
Sunod, subaybay nyo na lang ang sunod mga idol. Thank you, thank you.